Good morning, guys! For today's video pala natin ay day off natin ngayon. Eto nga guys, mag-isa lang ko dito day off. Eto pala yung room namin guys. Ito yung magiging dorm pala namin dito. Yan, may sala kami dito, may TV. Tapos meron pa yun sa likod. Ito nga pala guys, yung marami na to. Ito yung mga e-bike. Ito yung nata ipapaservice sa amin papuntang company. Dami yan. 19 yan, 19. So, ang gagawin nila dyan, i-assemble pa nila yan. Yan, dito muna ako umupo kasi titimpla-timpla ako, magtimpla ako mamaya ng kape, no? Yan, tamang ano tayo dito, tambay. Kasi mag-isa tayo, wala tayong kasabay sa rest day. May mga unang batch doon, tatlo yung rest day ngayon, kaso tulog pa sila doon sa loob. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, sisilipin natin yung ano, yung washing dito sa loob, yung ginagamit ng mga tropa dito. So dahil first day, first time natin mag-washing, ano muna natin, aalamin muna natin kung anong gagawin. Ito nga pala yung sabon kong binili. Bago ko binili yan, tinignan ko muna kung sabon talaga. <laughs> At ito yung labahan ko, ito yung ano nila dito, washing nila dito. Ayun, napaka high-tech na dito kasi hindi sa tulad sa Pinas na ano. Dito oh, para sa computer, ano, no? Para sa ano, yung nahulugan na computer, no? Ayan, meron din kaming ref dito. Ito yung bandang kusina na. So ngayon guys, aakyat ako sa taas, sa pinaka third floor doon sa dorm ko mismo. Ito nga pala yung daanan namin dito, medyo mataas din. Yan. Second floor yan, second floor. Dito yung mga tropa. Aakyat pa ako ng isang floor para doon yung dorm kasi namin eh. Ito. Yan o, dalawang ikot pa yan ako dyan eh. Tamang ano lang ako dyan oh. Tamang akyat lang. Yan, dorm ng tropa yan dyan sa kabila. Ito yung sa amin. Ayan yung sa akin. Oh. Ang gulo pa, kagising ko lang kasi. Ayan, kulay green yung kumot. Ayan oh. Ito yung pera dito sa Taiwan. 10 isa niya, no. Akala mo piso lang yan. Pero 10 isa niyan. Yun yung gagamitin natin mamaya panghulog doon sa ano, sa washing. Kasi mayroon doon ano eh. Yan, 10. Meron doon hulog-hulugan na ano. Kailangan pag naglaba ka, may 20 ka. Kasi 20 yung hulog doon eh. Ito, bababa ulit tayo doon kasi titingnan natin doon yung washing kung paano sa hinuhulugan. Yan. Ingat-ingat din ako dito sa pagbababa kasi medyo maano din yung daanan eh. Ayan.
Eto na. Titingnan na natin. Sinilip ko muna kung nakabukas ang pinto. Ayun. Tara, puntahan na natin yung washing. Sabon ko sa kaya hindi ko malabhan yan kasi inaaral ko muna yung ano, yung washing dito kasi mahirap nga kasi pag hindi natin alam, no. Ayun. May nakalagay 20. At ito yung nahulugan. Dalawang tagsasampu daw na coins. Ayun, yung butas na yan, dyan ihuhulog. Tataka ko dito. Ayan. Tapos binasa ko na rin yung mayroong wash, rinse, spin, tsaka normal hot. Madami. Tapos may start din na kulay green. Tapos nung binuksan ko nga nito, nagtaka ako, wala pang tubig. Hindi ko nga alam kung paano to magkakatubig, no? Pero binigyan tayo ng idea ng tropa kanina sa bago siya umalis, nagkakaroon daw kusa ng tubig yan. Angas naman pala nito, man. Kakaroon ng kusang tubig. Pero paano ito lalagyan ng sabon? Ito nga guys, oh. So, mamaya siguro hintayin na lang natin tropa. Ayan, meron din pala kami ditong ano, drinking fountain. Ayan, oh, may pwede ka na magkape, pwede rin gusto mo malamig. Tapos meron din kaming ref dyan, lababo namin. Ito mga, meron din kami dito mga ano. Pero bawal na namin yung pakialaman guys. Ito lang.